Hala, naula. <laughs> Dahil siksik na siksik. Ayun, nagkanda tapon na yung gilid. Mamaya, di ba? Di bale. Mukhang maluluto din yung pati nasa ibaba. Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. And of course, it's me, your Ate Jeng. At ang nasa likod po ng camera ay si Daddy D. Ayan! Nakikita naman po ninyo ang ating mga ingredients na nakahambalang din eh. Ayan! Meron po tayong apat na overripe na saging dito. Tapos meron po tayong raisins, meron tayong cashew nuts, baking soda and baking powder na pinagsama, itlog, harina, asukal na brown at saka puti. Ayan po, oh, makikita nyo. 3/4 cup na 3/4 cup na ano, puti, and then 1/4 yung brown.
Ay.
Pula na naman sana <laughs> sasabihin ko. Ayan, kasi gagawa tayo ng banana cake dito sa ating kawali. Diba? Testingan lang natin.
Cake na hindi binake?
Hindi bini. Syempre, balatan natin ang ating overripe na lakatan. Masarap po sana ito yung mabango na saging. Yung isang variety ng lakatan yata yon din. Yung medyo mag-green siya, pero mabango. Pero wala kami noon, of course. Sobrang limited lang ang ating mga... Mabango rin naman to. Sobrang limited ang ating mga ingredients dito. Pero mabango rin to, guys. Yung lakatan na to, mabango din. Kailangan kasi yung medyo overripe na. Para talagang pang bongga-bongga ang ating ano, banana cake. Wow. <laughs> Bongga-bongga talaga. Ayan. I-testingan natin kung pwedeng sa kawali na walang ano, baking ay walang ano tawag dito? Oven. Ayan. Durug-durugin muna natin. Madali naman durugin dahil ito ay overripe nga. Ayan. O, diba? Ganun lang kasimple. Ayan. Simpleng durug-durug lang ng tinidor. Kung wala tayong mais, ano, yung pang-mash ng potato. Meron ako dyan, kaya lang hindi ko mahanap. <laughs> Ayan. Okay na yan. Konti na lang. Konting-konti na lang. <laughs> Mamadali. Ayan. Okay na to, guys.
Ayan. Ayan. Maganda rin yung medyo may buo-buo. And then, ilagay natin ang ating dalawang itlog, of course. Gamitin na natin to, class.
Ang class? Wala sa school.
Guys! <laughs> Nagpapalitan na. Alam niyo po ba, sa aking klase naman, nagagays ko sila. Ano ba to? Ayan. O, meron na tayong nadurog na saging. And then, ilagay natin ang ating, pwede na to kahit alin ang unahin natin. Ang ating harina. Hindi naman yan masyadong delicate. Ang harina po natin ay 1 3/4 cups. Medyo malapot lang po talaga ito. Hindi naman siya sobrang, ang tawag dito? Hindi siya parang butter na malabnaw. Ilagyan na natin ng mantika. Para magkaroon ng liquid. Malapot po talaga ito eh. Kasi nga sa ano lang natin iluluto sa kawali. Yan, hahalu-haluin. Ayan. Konti lang pala to. Haluin natin ang haluin. And then, idagdag na natin ang ating asukal. Para isang haluan na lang tayo. Oh, katamis. And then, ang ating baking. Baking soda and baking powder po. Magkasama. Ay, sorry na. Haluin po natin ang haluin hanggang sa mag-mix lahat ng ating mga ingredients. Yan. Ganyan po talaga ang texture na to. Yan. Ganyan ang consistency niya. Yan po, oh. Ganyan. Ganun lang kabilis. Ganun lang kasimple. Masarap din yung may buo-buo eh. Pero durugin muna natin yung sugar. Kasi medyo ano, medyo buo pa. Yan. Wow. Feel na feel ang elasticity. Yan na! Ah, <laughs> pinawisan ako. <laughs> Pinawisan ako. Meron tayo ditong dalawang llanera. Kasi pagkakasyahin lang natin sa dalawang llanera. Tapos nilagyan ko ng dahon ng saging. Pero kung wala kayong dahon ng saging, mayroon kayo dapat yung nilalagay sa ilalim ng cake. Ah.
Yan. Wala nang buong asukal. Ganito lang talaga to, guys. Paghatiin na natin sa dalawa. Ayan. Parang isa lang ah. Ah, dalawa talaga.
Huwag mong pupunuin. Apaw yan.
Oo nga, aapaw. Baka umapaw. Pero hindi naman ito masyadong umaalsa. Tapos umalsa pala ng todo, no?
May baking powder ata yan.
May baking to eh.
Oh, may itlog.
Wow! Ganun lang kasimple, ganun lang kadali. Paghatiin natin ng bongga. Kasi dalawang llanera lang talaga yung kasya sa aking kawali. Saka yun lang naman yung dami talaga na to. Ganito lang yung sukat niya. Kung meron kayong malaki-laking lalagyan, yung cake molder na malaki, yun na yung gamitin nyo, guys. <laughs> Oh, class na naman sana yung sasabihin ko. <laughs> Napag, ano ko na eh, nalilito na ako eh. Palagi akong nakukorek po ng aking mga estudyante. <laughs> Ma'am, sabi niya, ay, sorry na. Kasi guys naman ang natatawag ko sa kanila. <laughs> Ayan, sorry na kako. Maraming hustles in life si ma'am. Para sumiksik siya doon sa gilid para buo. Wait lang. I-ano natin yung mga gilid. Ayan. Ayan. Siyempre pa, lagyan natin ng raisins. Itong isa. May chocolate sana ako dyan. Chocolate sana yung bibiyak-biyakin ko. Pwede rin chocolate po kasi. Ay nako, itinago na ni Otep. <laughs> Yung chocolate.
Safety.
Nilagay niya na daw. Mami, nilagay ko na sa ref yung chocolate ha. <laughs> Okay. Pasas na lang yung ilagay natin. And then yung isa naman, ay lagyan naman natin ng cashew nuts. Maganda rin to, walnut, kaya lang, sobrang mahal ng walnut, guys! Hindi carry ng aking, ano, konsensya. <laughs> Wow, konsensya talaga. <laughs> Hindi carry ng bulsa. Okay na to. Ay, may buo. Actually, masarap talaga tong kasoy dito sa banana cake.
Pag di maubos, huwag pilitin na.
Oo, syempre. Oh, para kay Daddy D yung iba na yan.
Yan! Ang pawis ko, grabe na. Ilagay natin to dito sa ating kawali. At papainitin natin ng konti. Hindi masyadong malakas ang apoy para tayangtang. And then, ilalapag din natin yung isa pa. Kailangan magkasya silang dalawa, ha? Pagkasyahin nyo ang sarili nyo. Ayan, oh. Yun! Medyo tabingi. Pero huwag kayong mag-alala, maluluto din yan. Kahit tabingi. <laughs> Ayaw nilang magbuo. Oh, yan. Okay na yan, guys. Ang mahalaga, andyan sila sa loob. Kasi, hindi halos magkasya talaga kasi malaki yung ating llanera. Yung pawis ko talaga. Yan, tapos takpan natin. Tapos, initin natin. Makikita naman natin from time to time. Ay, hindi pala ito yung takip niya. Palitan ko na lang yung buong takip niya. From time to time, makikita naman natin dito kung okay siya or hindi. Kung naluluto na siya. Kasi magba-brown-brown din naman yan. Makikita naman natin. Yan! Siyempre pa! Napakabilis lang yan. Wow. Oh, yun na yun. Yun na yun. Oh, hinaan lang natin ng konti po. Okay, balikan ko po kayo. At silipin natin from time to time ang ating niluluto.
A few moments later.
Hala, naula. <laughs> Dahil siksik na siksik. Ayun, nagkanda tapon na yung gilid. Mamaya, di ba? Di bale. Mukhang maluluto din yung pati nasa ibaba. <laughs> Nilipat ko nga pala guys dito sa kalan namin. Para mas malapad yung ano, apoy.
Much, much, much later.
<laughs> Hala, sorry na po. Apaw na apaw na talaga. <laughs> After 20 minutes, ayan, apaw na apaw na. Pero ang bango-bango, sobra. Ayan, di bale, tanggalin ko na lang mamaya. Maluluto naman niya, malinis naman yung ating llanera at malinis din ang ating kawali, of course. Kunin natin mamaya yan. Pero sa susunod, hindi pala dapat ganun kaapaw.
One eternity later.
Ayan. I-toothpick test natin, guys. Wait lang. Kung okay na, ayan. Clear. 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 Itong natapon, clear din po. Ibig sabihin, luto na ang ating banana cake.
Ayan na guys! The moment of truth! Pero nakakatuwa, umapaw kasi siya. Kasi marami pala yon. Dapat pala half lang ng llanera. So tatlong llanera pala talaga dapat yon. Hiwain muna natin. Pero mahalaga naman kasi dyan kung na-perfect natin ang lasa. Tingnan natin ang texture din. Pero ang texture niya is perfect.
Kabango.
Siyempre. Tingnan nyo naman ang texture. Kainin. Wait lang. Wait lang.
Hindi natatagal yan.
May balat pa yata sa ilalim.
Oh!
Hindi yan dapat natatagal.
Tingnan nyo guys naman ang texture. Oh, ka-fluffy oh. Ching, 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 ching. Yeah!
Papa.
Ka-perfect nung ano, nung texture. Oh, yan sa kanya yung may raisins.
Nasa saging?
<laughs> Nasa sa akin.
Harap! Umapaw lang talaga.
Banana cake.
Ang sarap pala na to. Sarap na to. May Coke Zero.
Oo nga, yung sa loob.
Wala kaming soft drink.
Wala.
Ang sarap. Pwede na. Ay, ilang minutes ba? Ilang minutes natin na luto, Dad? 40 minutes, guys. Kasi slow cooking lang. Ay, slow fire ang ano natin. Nasa low, slow talaga. Nasa low fire ang ating apoy po.
Hindi yan pwedeng kalamahan niya, solid yan.
Para hindi siya masunog. Tingnan nyo, oh. Ganyan yung ilalim. Medyo crispy yung ilalim niya. Kasi may dahon naman ng saging. Kaya hindi siya nasunog. Pero parang crispy yung ilalim. Sarap. Sarap!
Ay, wala tatang.
Kaya nga, kasi tatang. Gabi na kasi. <laughs> Sarap niya. Ganun lang pala gumawa ng banana cake.
Hindi ka pa itong ilalim.
Hindi, masarap. Crispy siya, Dad. Masarap yung may cashew nuts. O, di masarap sana yan kung chocolate. Ilagay niyo sa ref yung chocolate eh.
Yung ano, raisins, masarap sa raisins.
<laughs> Masarap din naman yung raisins kasi ang usual talaga nilalagay sa banana cake, raisins.
Ayos din ah.
Sarap, no?
Sarap.
Diba?
Maubos ka ata ng ilan yan ah.
Ilalagay ko rin po yung sukat sa ating description box. Masarap ng ilalim nga eh. Masarap yung ilalim, guys. Yung medyo crispy. Delicious ah. Ang ganda ng pagka-fluffy, oh. Yan ang maganda sa ano, banana cake. Ganito yung gusto ko.
Ah, moist siya, no? Moist.
Kaya nga, ganito yung gusto ko talaga. Yan, oh. Parang yung mga nabibili sa panaderia.
Ganun lang pala yun, sa kawali lang pala.
Pwede negosyo. Pwede ano pa, pwede negosyo.
Tapos yung iba po na to, ini-steam, pwede din. Sarap. Pwedeng pang negosyo. Ganun lang pala. <laughs> Ang lakas kumain.
No, nakalahati agad ay.
<laughs>
Sabi pa niya kanina oh, konting daw kayo niya kasi baka raw ano, busog raw siya eh.
Busog daw siya. Sarap pala. Sarap pala.
Biro lang yun.
Biro lang pala eh, oh.
Dok-dok lang pala.
Subukan nyo rin po ito. Alam ko marami pang variation ng banana cake. Pwede nyo pong i-comment down yung inyong mga recipe at nang masubukan. Pero ang sarap po talaga na to. Itong ano na to, itong sukat niya, masarap na. Tapos pwede rin siyang i-steam. Ay, sabi ko na pala kanina. Ulit-ulit. Yan o, yung crispy. Yung ano, ilalim.
Na, nako. Sarap.
Ang sarap po! Approve! Pwede pong gayahin. Perfect! Ilagay nyo lang sa malaking llanera. Umapaw to eh. Naluto rin po yun sa kawali. Medyo sunog lang yung ilalim.
Actually, hindi yan naapaw kasi medyo tagilid ng lanera mo kanina eh.
Yun nga, actually tagilid po kasi.
Pero kung pantay yung lanera, hindi mag-apaw.
Yun nga, dapat doon ko pala nilagay sa isang mas malaki.
Medyo malit kasi yung kawali mo.
May mas malaki pa kasi akong kawali sana. Kaso hindi ko mahanap.
Ang nangyari, nakaganon siya kanina oh. Nakaganon siya eh. Ay, nakaganon kanina.
Nakakatagilid kasi siya ganun. Yun.
Kaya tumulo.
Yun po yung reason. Kaya dapat sakto lang siya doon sa lagayan. Para umangat man siya, hindi siya aapaw. Kasi nakatagilid yun sa akin eh. Pero ganun pa man po, napaka-perfect ng ating sukat. At ang perfect na lasa niya. And 40 minutes po na low fire. Ulitin ko po, 40 minutes na low fire. Yan po ang pag, ano niya. Yun po yung time niya talaga na wala na siyang sabit sa stick. <laughs> Sarap pa talaga si Ote.
Tama na. Busog na talaga.
Ayan po, para sa mga additional life updates ng aming mga buhay-buhay. Siyempre po, pwede pong i-follow ang aming Facebook account. Sa akin po ay Josephine Guansing de Dios at kay Daddy D po ay Dante de Dios. At syempre po, pwede nyo rin pong i-follow lahat po ng mga pages ng Harabas. I am Harabas, na hindi pa po nakakapag, ano sa I am Harabas, yun po ang medyo konti pa yung nakadiscover. And then, syempre po ang HGB, sila Mese, sila Shake Girl, sila Monique, si Jassel, si Dada, si Albert, mga active-active po yan.
Take care.
And syempre, sila, yung Team Harabas po, sila Dalaman at sila Kuya Egay.
Nice guy.
Yan po ang mga active.
Active.
Saka si Boy Cute, siya rin yung isang active, di ba? Sinong hindi active sa inyo? Si Pongloy, no? Ayaw niya.
Pungloy.
Ha?
Sino tayo sa Pungloy?
Ah, oo, ayaw nila. Saka si Buji.
Si Boje, hindi siya active.
Hindi rin sila mahilig. Si Iping din. Hindi talaga, meron talagang hindi mahilig sa social media, guys.
Ayan, maraming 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 salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel. Kahit medyo madalang-dalang po ang ating mga uploads, ay patuloy kayong nananatili. Maraming maraming salamat po. God bless po. Bye!